I N C. Ginamit na clickbait ng isang S D A o Seventh-day Adventist para sa views ng kanyang content sa Facebook. Negatibo na pwedeng maging positibo.
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To T V. Subscribe na mga kadrama!
Dahil sa pag-unlad ng teknolohiya, ay nagkaroon ng pagkakataon ng mga tao na magpahayag ng kanilang opinyon at nararamdaman na mas marami ang makaririnig at aabot sa anumang lugar sa mundo. Sa maikling sandali ay agad itong makikita ng marami. Kaya naman marami ang nagkakaroon ng kani-kanilang channel para sa pansariling opinyon at pananaw. Ginagamit na rin ito para sa pagpapahayag ng mga aral o pananampalataya na sinasampalatayanan. Walang mali sa ganitong kaparaanan, lalo na't mayroon tayong kani-kanyang pinaniniwalaan. Subalit ang mali ay gamitin mo ang pangalan ng isang relihiyon para lamang sa pansariling interes. Ito ang ginawa ng isang member ng S D A o Seventh-day Adventist na kilala sa pangalang Ray Moncada. Hayagang ginawa niya ang mga ganoong bagay upang magpapansin at sumikat lamang, upang mag-viral ang kanyang mga video at siyempre pa ang kumita ng mas malaki. Huwag nang magpaka-plastic o magpaka-ipokrito kung sasabihin niyang hindi totoo ang ganong bagay at pasisinungalingan niya ang tungkol dito. Kung ang isang page o personal account ay monetize gaya ng F B platform, gumagawa ka ng iba't ibang video at iba't ibang paraan upang makakuha ng maraming views para sa mas malaking revenue. Tama yun, di ba? Subalit ang gamitin ang pangalan ng isang relihiyon kung saan ay hindi ka naman miyembro, hindi ba't kawalan ito ng respeto dahil ginagawa ito para pagkakitaan lamang? Ang magkunwaring member ng isang relihiyon para gamitin sa caption na ang tangi mong interes ay magpapansin lamang. Ginagawa pang positibo sa caption para ilaglag lamang at idiin na ang layunin ay siraan dahil negatibo ang mga nilalaman. Ang F B page ni Ray Moncada ay marami ng mga video ng pagtuligsa o hindi pagsang-ayon sa aral ng Iglesia ni Cristo. Subalit alam niya na hindi ito napapansin dahil sa caption pa lamang ay naroon na ang pagtutol nito o ang pagkontra. Subalit nag-iba siya ng estilo sa paglalagay ng caption sa kanyang mga video content. Binago niya ang kanyang estratehiya upang makakuha ng mas maraming atensyon o engagement sa social media, partikular sa Facebook. Positibong positibo ang dating ng kanyang caption na ginawa, lalo na sa mga Iglesia ni Cristo member na makakabasa nito o makakapanood.
na naka-bold letter pa. Subalit kapag pinanood ay naroon ang negatibong laman ng paninira at pagtuligsa sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Ang totoo ay hindi lang si Ray Moncada ang gumagamit ng ganitong estilo, kundi maging ang isang Catholic defender dahil nakakapsyon sa kanyang mga video na ginagawa na di umano'y member ng I N C ang nagbalik sa kanilang relihiyon. Subalit kapag pinanood ang video ay wala roon ang kanyang tinutukoy sa caption, kundi isang malaking panloloko lamang. Kung ganito ang estilo at paraan para magpalaganap ng kanilang pananampalataya, ay ang lokohin ang tao gamit ang clickbait para mapansin at mapanood ang kanilang mga video, paano pa ito paniniwalaan? Subalit sa isang banda ay maaaring tingnan ng positibo ang ginagawa ng isang S D A member dahil maaaring makatulong ito upang lalong magkaroon ng interes na magsuri ang mga tao tungkol sa pananampalataya o sinasampalataya ng aral ng Iglesia ni Cristo.